Mas pinalakas pa ng Pilipinas ang air patrol nito sa West Philippine Sea sa tulong ng twenty world-class drones o Unmanned Aerial System na donasyon ng Australia na nagkakahalaga ng thirty-four million pesos. Sa ginanap na handover ceremony sa Mariveles, Bataan, formal na tinanggap ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang drones kahapon mula kay Australian Ambassador Hay Q U. Kabilang sa itinurn over ang fifteen short-range na Unmanned Aerial System, apat na medium-range Unmanned Aerial System at isang long-range unit. Ayon sa Philippine Coast Guard, nagtungo sa Pilipinas ngayong linggo ang drone specialists mula sa Australia para sa apat na araw na pagsasanay sa tatlumpung miyembro ng Philippine Coast Guard Aviation Command Unmanned Aerial Vehicle Squadron kaugnayan sa paggamit ng mga drones. Sinabi ng Philippine Coast Guard Commandant na makakatulong ito sa Philippine Coast Guard na lalo pang mapahusay ang mahalagang papel nito bilang isang responsableng protector ng mga patakaran para mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran para sa mga mamamayang Pilipino at matamasa ng lahat ng law-abiding users ng ating karagatan. Gamit din anya ang mga drone ay mapapalawak pa ng Philippine Coast Guard ang maaabot ng monitoring at surveillance operations nito, gayon din na makakatipid ng langis at mababawasan ang banta para sa mga mamamayan. Saad pa ni Admiral Gavan na sa pamamagitan ng pag-acquire ng world-class drones mula sa Australia, mabibigyan ng pagkakataon ng mga personnel ng Philippine Coast Guard na maging pamilyar sa state-of-the-art systems na hindi lang anyang ordinaryong off-the-shelf drone. Maliban sa paggamit sa drone sa pagpapatrolya doon sa West Philippine Sea, idedeploy din ito sa matataong lugar sa Philippine Coast Guard districts.